Isang magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, magkwentuhan po muna tayo sandali mga kaibigan kasi puro na lang po tayo sayaw sa social media at hindi na po tayo nakakapagkwentuhan. Ano po? Ito po yung mga mahalagang bagay na nais kong malaman ninyo. Alam niyo ba mga kaibigan, gusto ko lang magpatotoo sa inyo ha, kung gaano kabisa, kung gaano katindi ang uh, power ng dahon ng bayabas yan. Ang dahon ng bayabas ay ang Diyos ang may likha at nilikha niya ito para sa mga tao kasi dapat alam ng tao kung ano yung nilagay ng Diyos na biyaya sa mga dahon at bunga ng bayabas o puno ng bayabas. Kasi nga nilikha ng Diyos yan para sa tao. Alam niyo mga kaibigan, madalas ay uh, masakit ang aking uh, tiyan. Laging masakit ang aking tiyan. Para bang kahit anong gamot ang inumin ko, uh, napapawi lang saglit. Pero pag lumipas na naman yung epekto ng gamot ay uh, muli na namang uh, sumasakit. Masakit talaga na hindi mo maintindihan kung saan galing yung mga sakit. Pangalawa, um, acidic ako. Grabe po ang pagka-acidic ko. Pangatlo, grabe po ako mag-high blood. Pang-apat, grabe po kumabog ang uh, puso ko ng walang kadahilahan. Yung kabog na masaya ka, malungkot ka, nakaupo ka, nakahiga ka, wala kang ginagawa, kalmado ka. Kapag biglang uh, kumabog ang puso ay talagang matataranta ka rin naman bilang isang tao na nabubuhay pa po tayo sa ating laman. Ano po, kumbaga eh, andito po tayo sa katawang lupa, kaya hindi po maiwasan yung kabahan ka. Kaya lang, kapag grabe na po yung kabog ng puso, dapat kalmado ka. Tulungan mo yung sarili na hindi ka rin nervyusin ng tuloy-tuloy. Kasi once na nervyusin ka pa tapos kumakabog na ang puso mo, lalo pong tataas ang B P, at kapag tumaas ang B P at wala kang gamot o kung ano man sa bahay mo na pang emergency na gamot ay talaga pong matutuluyan ang buhay. Ano po? Kaya sa lahat po ng mga walang sakit o may sakit, yan. Ako po ay pinag-aralan ko na ang aking mga nararamdaman sa katawan. Hindi lang po libo-libong pera na ang napunta sa doktor at sa drugstore, kundi milyon na po na pera ang nagastos ng aking katawan since nineteen ninety-seven.
Doon na po nagsimula yung aking sakit na hindi ko po alam kung anong mga sakit hanggang sa lumipas pa ang almost uh, fifteen years, saka lang po ako nagpatingin uh, sa doktor, tsaka lang po ako nagpa tawag dito, blood chem, kasi sa pamagitan po ng blood chem, doon po makikita ng doktor kung ano po ang diferensya ng ating katawan. Kasi ako yung tao na katwiran ko nung araw na mali. Alam niyo po yung mindset na, naku, ayoko nga magpatingin sa doktor, baka maya-maya meron akong cancer, tapos sasabihin ng doktor, tatlong araw na lang pala ang aking ilalagay sa mundo, kaya hahayaan ko na lang na hindi ko alam kung anong sakit. Pero mga kaibigan, mali po yun ha. Dahil kapag dumating na sa punto na talagang halos hindi mo na kaya yung nararamdaman mong sakit, ay talagang pupunta ka sa doktor at uh, yan po ang dahilan na marami pong malala na ang sakit bago pumunta sa doktor. Kaya doon po sa mga simple pa lang ang nararamdaman, eh pumunta na sa doktor o kaya magpa-blood chem na, manghingi na sa doktor ng uh, tawag dito, yung uh, hmm, kalimutan ko na yun mga kaibigan, para makapag uh, request yon. Humingi sa doktor ng request para makapag pa-blood chem kung ano po yung uh, pwedeng gawin ng uh, blood chem, ano po, kung ano po doon ang pwedeng makita. At yun po ang titignan ng doktor para bigyan niya ng uh, gamot para doon sa mga resulta ng blood chem. Pero ako po, grabe na ang blood chem ko. Meron na akong to the echo, paulit-ulit na uh, kakamonitor ng aking puso. Meron pa akong twenty-four hours na nakakabit sa aking katawan dati para lang mamonitor yung heartbeat ng yung aking heartbeat yan. Tapos, meron pa akong mga ininom na pangpalusaw sa bato sa apdo dahil meron pa akong gallbladder at noong twenty fifteen ay in-advise din ng doktor na ipa-opera, pero hindi po talaga ako nagpapa-opera, hindi po ako nagpapagalaw ng aking katawan. Kahit man po ang breast cancer na nandito sa aking katawan, hindi ko po yan ipapagalaw sa mga doktor. Hayaan ko na lang kung hanggang saan ang buhay kasi napakadami na pong uh, buhay ang nakita ko na sa kakapadoktor, sa kakamadali na gumaling, sa takot sa kamatayan ay lalong namatay <laughs> at lalong napadali. Kaya ang mga kaibigan, ayan o, pinapakita ko po sa inyo ang bayabas. Ayan, yung mga nagrereklamo masakit ang mga tuhod, high blood, diabetes, may, as may acid, ano pa ba? May uh, Yung mga madalas mag-L V M, ako po ay uh, nawala na po yung ano, yung uh, masakit sa aking bituka na hindi ko maintindihan kung anong klaseng sakit yun. Ang iniinom ko po na maintenance ko na lang ngayon na gamot ay yung aking aspirin aspilet sa tanghali. Yun po ay pangpalusaw ng uh, malapot na dugo dahil kapag lumalapot po ang aking dugo, yan po ang dahilan kung bakit hindi po ako nakakahinga ng maayos. At kapag hindi ka makahinga ng maayos, mawawala po yung oxygen sa puso, masusuffocate ka. At kapag nasuffocate ka, edi goodbye world, o di po ba? Kaya meron po akong aspirin aspilet. Yung iba po ay clopidogrel. Yan naman po ang um, tawag dito, ginagamit ng iba. Gumamit din po ako niyan, pero mas hiyang po sa katawan ko ang aspirin aspilet kasi nineteen ninety-eight pa po ako umiinom ng aspirin aspilet. At salamat nga po sa Diyos kasi yung akin pong mga kidneys ay okay pa naman. Talagang ang Diyos ay napakabuti, napakabait, napakadakila at makapangyarihan sa lahat. Ngayon, ang iniinom ko ay aspirin aspilet para hindi lumapot ang aking dugo. At sa gabi ay umiinom po ako ng uh, losartan para naman po sa high blood. Marami po akong, bali limang gamot ko na po sa puso, sa mga kolesterol ang hindi ko na iniinom, sa mga acid hindi ko na po iniinom kasi mula po nung uh, naglaga ako ng bayabas, mula po nung may nagturo sa akin na napakaganda ng bayabas at saka dahon ng guyabano, ayan, sa sibuyan, dahon ng siko, ay uh, talaga pong napakalaking bagay po sa buhay ko ang dahon ng bayabas. Kahit man si mister ay uh, umiinom ng nilagang bayabas, tinuruan ko rin nga yung isa kong kapitbahay na nandun lang sa loob ng bahay kasi hinihingal kapag naglalakad, ibig sabihin may diferensya din sa puso. Sabi ko eh, uminom, maglaga ng bayabas kasi napakarami namang bayabas dito at libre naman. At uh, marami na po akong tinuruan nito, ang aking mga kapitbahay. Nung nakaraan lang ay uh, parang buong pamilya yata ay sumakit ang tiyan dahil po sa kinain nila at talagang nataranta yung uh, miyembro ng pamilya na okay ang pakiramdam. Sabi ko eh, kumuha lang ng talbos ng bayabas, tapos Ilaga at ipainom kasi hindi pa bukas ang drugstore, so hindi pa makabili ng gamot. At yun, salamat sa Panginoon dahil ang bayabas talaga ay ginagamit ng Diyos na kanyang uh, alulod ng pagpapala ng kagalingan sa pisikal ng tao. Mga kaibigan, diba ang bayabas nung araw eh, kapag merong hinihimatay ay uh, dinudurog yung talbos ng bayabas tapos pinapaamoy sa hinihimatay, tapos maya-maya ay magigising na yung mga hinihimatay. Yung talbos ng bayabas ay uh, panglaban din sa nahihilo. Ayan, kapag bumibiyahe o kaya kahit nasa bahay lang tapos biglang nahihilo, yung amoy ng uh, dahon ng bayabas ay nakakatulong po sa mga may pa, na pakiramdam na nahihilo. Ang bayabas din ay uh, nginunguya ng mga matatanda nung araw, yung pinakatalbos niya. Di po ba nginunguya yan ng mga matatanda at parang merong i, nararamdaman sa kanilang katawan at nagiging okay na. Ang bayabas ay ginagawang panglanggas sa sugat, di po ba? Kapag ang bayabas ay uh, pinanglanggas sa sugat, ang sugat ay gumagaling. So, ibig sabihin, ang dahon ng bayabas ay parang may antibiotic. Yan, yan ang aking uh, uh, nakikita sa dahon ng bayabas. At uh, ngayon po ay napakadami pong uh, dala-dala na kapangyarihan para sa kumpletong kagalingan itong uh, bayabas. Yung mga sugat sa katawan ay pwede pong i-cure sa pamagitan po ng uh, nilagang bayabas. Ito po ang uh, biyaya ng Diyos na karamihan ng tao ay hindi po nila alam kasi once na may naramdaman, takbo agad sa doktor para magpagamot. Pero ako po, sabi ko nga, grabe na, milyon na ang uh, napunta sa gamot at sa mga doktor, pero hindi pa ako nakakaranas ng uh, kagalingan na maayos. Ngunit mula po nung uh, naglaga ako ng bayabas ay uh, nawala po yung mga sakit na naramdaman ko sa aking katawan. Tapos napansin nyo naman po, di ba, kapag sumasayaw-sayaw tayo dito sa, sa, ano, sa social media, eh, hindi nyo ako makita na ako ay may mga karamdaman. Eh, salamat sa Panginoon kasi andito pa yung ano, lakas na binigay ng Panginoon. Pero mahirap talaga mag-perform kapag habang sumasayaw ka ay masakit yung tiyan mo, masakit yung tagiliran mo, lahat na lang masakit. Pero salamat sa Panginoon kasi uh, isa-isa po niyang tinanggal yon. At salamat for the wisdom, knowledge, understanding na nagmumula sa Diyos. Talagang kailangan lang talaga natin gamitin yung uh, kaalaman ng Panginoon para po makita natin yung mga bagay na kanyang ginawa para magagamit ng tao. At ito pong bayabas, mga kaibigan, may sakit man kayo o wala, pagising niyo po sa umaga, huwag niyo po itong inumin na walang laman ng inyong tiyan, ha. Ako po ay iniinom ko po ito pagkatapos kong kumain ng uh, agahan o kaya tanghalian o kaya hapunan. Ang ginagawa ko kasi ngayon, isang uh, baso sa umaga at saka isang baso sa gabi. Talaga pong mapakla ang lasa ng uh, nilagang bayabas. Sige, ang tanong, kailangan bang tiisin ang sakit o yung uminom ng mapakla na ano, na pinaglagaan ng bayabas? Ano bang mahalaga? <clears throat> Yung damdamin na parang ayaw mo ng lasa o yung manatili ang buhay na nasa atin? O. <clears throat> Kaya mga kaibigan, para po hindi na kayo gumastos ng napakaraming mga pera, simulan nyo na pong maglaga ng bayabas. Mga sampung dahon lang, lagyan nyo ng dalawang basong uh, tubig, tapos ilang kulo lang, na talagang makita nyo lang na yung pakla ng bayabas ay makita nyo na sa sabaw, na kapag hindi na malinaw masyado ang sabaw, o kapag nakikita na natin na nandoon na yung uh, lasa ng bayabas sa sabaw, eh, patayin na natin kahit mga isang minuto, dalawang minuto. Eh ngayon, pag marami ang tubig, pwede ng limang minuto. Pero kung dalawang baso lang ang tubig, eh, matagal na po yung limang minuto, matutuyo na po yung sabaw. Kaya mga kaibigan, ako na po ang nagsasabi sa inyo na napakaganda po ng uh, bayabas. Napakaganda po ng bayabas na ating uh, inumin pang suporta sa ating katawan. At syempre higit sa lahat, <clears throat> yung ating faith yan. Wala naman po sa bayabas talaga yung kapangyarihan, kundi yung kapangyarihan ng Diyos, yung ating pananampalataya sa Diyos na itong bayabas na ito ay uh, ibinigay ng Diyos para po makatulong sa mga may sakit karamdaman o sa mga hindi pa nagkakasakit para wala nang sakit na maramdaman o maranasan na sakit. Di po ba, kumbaga sa ano eh, habang wala pa ang ulan ay mamayong na para sa ganon, hindi ka na mabasa. O di po ba, kapag wala kang sakit, kahit man lang twice a week ay uminom ka na ng bayabas. Pero kung masarapan ka na sa lasa ng bayabas, pwede nang pangkape yan. Para medyo makalasa-lasa lang ng kape ang uh, nilagang bayabas, pwedeng lagyan ng konting uh, kape. At uh, yun na, okay na po yun. Ang mahalaga ay makapasok po yung uh, nilagang bayabas sa ating mga bituka para makapagmaniobra po siya sa ating pisikal na katawan. Kaya hindi man ina-advise ng uh, mga sensya itong bayabas, pero napansin niyo po ba, marami pong herbal na yari sa bayabas. Ultimo yung mga feminine wash, ayan, mga uh, guava ang kanilang uh, ano doon, antibacterial, ano po. So, bakit pa natin hahayaan yung uh, sakit na ating nararamdaman <clears throat> kung sa dahon lang naman pala ng bayabas ay maaalis na at hindi na po tayo gagastos pa ng uh, malaking pera para sa uh, medisina o sa uh, pagpa-confine o kaya ay sa um, pa-check up yan. Ako po, kinilala ko na po talaga yung aking sakit eh. Magkakilalang magkakilala na kami ng aking sakit since nineteen ninety-seven hanggang ngayon ay talagang uh, isa-isa ko pong kinilala yung sakit na nandito sa aking pisikal na katawan at wala pong ibang magku-cure dyan o magkukontrol dyan kundi ang kapangyarihan ng ating Panginoon at ang ating pananampalataya sa Diyos. Yan lamang po mga kaibigan ang nais kong iparating sa inyo. Pero doon po sa may mga sakit sa puso, yan. Yung sakit sa puso na ayaw papigil sa emosyon, sa damdamin, na talagang pag nagmahal ay todo-todo at walang preno. <laughs> Ay, naku po, alam nyo, ang gamot dyan ay salita ng Diyos. Yan. Pwede magmahal pero kailangan fifty-fifty lang. Magtira sa sarili ha, mga kaibigan, para sa ganon. Kung dumating man sa punto na medyo Gumigiwang-giwang ang pagmamahalan ay hindi po tayo magkukulot ng ating buhok pabalik-balik sa bawat kanto. Ano po? Kapag gumigiwang-giwang ang uh, relasyon, ay wala po tayong gagawin kundi ang lumuhod sa Panginoon at hilingin sa Diyos ang kanyang gabay at higit sa lahat yung kanyang pag-ibig. Pag-ibig ng Diyos na magtuturo sa puso ng nasaktan na magpatawad, umunawa at lumimot. At pag-ibig ng Diyos sa nanakit para magsisi ng kanyang kasalanan at umamin sa harapan ng Panginoon upang sa ganon hindi rin siya mapahamak. So yun, kumbaga eh, ang susi sa, sa sakit para sa kumpletong kagalingan ay ang mga uh, bagay-bagay na nilikha ng Diyos na pwedeng makata, makatulong sa may sakit. Ngunit higit sa lahat, yung pananampalataya natin sa Diyos, yan ang magiging uh, medisina natin para sa kumpletong kagalingan. So yun lang mga kaibigan, isa pong magandang magandang tanghali sa inyong lahat. At uh, simulan nyo na pong maglaga ng uh, bayabas. Yan, yan na po ang uh, the best na aking uh, nakita dito po sa aming paligid at naranasan na po namin ang uh, biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng dahon ng bayabas. Kaya isa pong magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Hesus. Amen.